Ayan mga parts, meron po tayong i-repair na isang electric fan na wall fan. Ang tatak po niya standard. Ang sabi po ng may-ari, mabagal daw po siyang umikot. Isang buwan pa lang daw po niyang nagagamit to, bago lang daw po ito. Ayan. Ngayon, testingin po natin, naka-plug in na po yan. At tingnan po natin kung talagang mabagal po siyang umikot. Kapansin-pansin nyo po yung number 1. Ganyan lang po mga parts. At saka napipigil po natin, no. So number 2. Ayan po. Dapat po malakas na po yan mga parts. Oh, napipigil po natin. Number 3. Ayan, oh. Ala, ganyan lang po siya, oh. Mabagal po siya umikot, oh. So, patayin na po natin mga parts. So ngayon, tuturuan ko po kayo kung ano po yung dapat nating palitan dyan at kung ano po yung mga dapat nating gawin dyan. Kaya kung may ganito kayong electric fan na mabagal pong umikot, panoorin nyo po yung ating video para po makakuha po kayo ng idea mga parts sa pagre-repair ng mga electric fan. So okay. So tanggalin po natin itong ating knob. So may tornilyo po dito, alisin po natin. Tanggalin po natin itong cover ng makina ng ating electric fan. So i-check po natin itong capacitor. Kapansin-pansin po natin na napalitan na po ito ng capacitor. So naka-unplug po yan mga parts. So ikat po natin. So ayan, i-check po natin itong ating capacitor na nakakabit. So itong capacitor na to, 1.5 ang nakalagay dito na microfarad niya. Gamit po tayo ng digital multimeter sa pag-check po ng capacitor. Ang ginagamit ko po yung digital multimeter. At ang gawin po natin, iset po natin sa ohms at i-set po natin sa microfarad. Yung letter F, hahanapin nyo po, ayun o. Yung letter F. Sabihin niyan, microfarad.
So ayan, magsimula na po tayo mag-test. Ito po yung ating kapasitor. So pagka ganyan, wala po tayong makuha. Ang gawin po natin yung isang line ng ating capacitor, ibaba lang po natin kasi yung kamay po natin kumisan basa. Ayan mga parts, kapansin-pansin po natin, mababa po yung ating nakukuha. Ha mga parts, wala po tayong nakukuhang 1.5. Oh, tingnan nyo po. Oh. Ang nakalagay lang po dyan na ating nakukuha 787.5. Dapat po nasa 1.5 po tayo dyan. So meron ako isang capacitor dito na pamalit. Saan ba? Ito, original to. So pwede natin itong palitan ng 1.7. So okay, tingnan po natin to. Dapat to meron tayong makukuha ng 1.7. Ayan o, 1.6. 1.6. Ayan o, 1.6. Pwede na po ito. Sa ating electric fan, pwede na po natin itong ipalit kasi ito 1.5. Halos konti lang naman po yung kanyang itinaas. 1.6. Kaya ito po yung ating ikakabit mga parts. At tingnan po natin kung lalakas po yung kanyang ikot. Ayan. So siguraduhin po natin mga parts na malalagyan natin ito ng electrical tape. Baka po kasi mamaya dumikit dito sa bakal. Mag-ground po tayo. So ayan. So ayan mga parts, testingin po natin.
Okay. So, okay, plug in na po natin mga pards. So, iset na po natin to sa number 1 mga pards. Ito, number 1. Kapansin-pansin po natin, iba po yung lakas ng number 1 ngayon, no? Hindi po katulad kanina. So, iset po natin sa number 2. Tingnan po natin kung magbabago yung andar niya, kung lalakas. Kapansin-pansin po natin na lumakas po. Set po natin sa number 3 mga pards. Pansin-pansin po natin, malakas na po yung pag-ikot ng ating electric fan mga pards. So okay, ganun lamang po mga pards yung ating gagawin pagka po mahina po yung ikot ng ating electric fan. I-check lamang po natin itong capacitor. Mga pards, okay lang po kahit po tumaas ng konti. Halimbawa 1.5, papalitan po natin ng 1.6 or 1.7. So okay lang po 'yon. Huwag po sobrang tataas. Halimbawa 2 UF, 'yun, medyo mataas na po 'yun. Hindi po natin pwede ikabit 'yun dahil yung ating makina magiinit masyado at masusunog. So okay, ganun lamang po mga pards. Maraming po salamat.